Karunungang Bayan, bugtong, sawikain, salawikain, kasabihan, palaisipan. Ang karunungang bayan isang uri ng kaalaman at mga tradisyon na ipinamana mula sa mga ninuno patungo sa kasalukuyang henerasyon. Kadalasan, ito ay ipinapasa sa pamamagitan ng pasaling dila at nagpapakita ng mga aral, kasabihan at pamana ng kultura ng isang komunidad. Ang karunungang bayan din ay bahagi ng panitikan kung saan nagbibigay daan ito upang maipahayag ang mga kaisipan na nabibilang sa bawat kultura ng mga tao. Bago pa man sinakop ng mga Kastila ang Pilipinas, ay mayaman na tayo sa karunungang bayan. Nakatutulong ito sa pag-angkin ng kamalayang tradisyonal na nagpapatibay ng pagpapahalagang kultural. Bugtong. Ito ay isang larong pahulaan sa pamamagitan ng paglalarawan. Ito rin ay binubuo ng isa o dalawang taludtod na maikli at may sukat at tugma at binibigkas ito ng patula. Halimbawa ng bugtong, kung kailan mo pinatay, saka pa humaba ang buhay. Kandila. Dalawang batong itim, malayo ang nararating. Mata. Salawikain. Ang mga salawikain ay mga salitang maituturing na pilosopiya sapagkat ito ay may malalim na kahulugan na talaga namang matalinhaga. Ito ay mga salitang sumasalamin sa mga tradisyon at kultura ng mga Pilipino. Ito rin ay maaaring tawaging mga pilosopiya sa Pilipinas o mga katutubong karunungan. Kalimitan ay ginagamitan ito ng retorika para mas kaaya-ayang pakinggan. Halimbawa ng salawikain, kapag may tiyaga, may nilaga. Kahulugan nito ay ang taong masipag at matiisin ay tiyak na magtatamo ng tagumpay o gantimpala. Isa pang halimbawa ng salawikain ay ang taong nagigipit sa patalim kumakapit. Ang kahulugan nito ay kapag ang isang tao ay dumaranas ng matinding kahirapan o kagipitan, maaari siyang gumawa ng mga bagay na labag sa batas, konsensya o moralidad upang makaligtas o mabuhay. Sumunod ay ang kasabihan. Ito ay pahayag na nagbibigay ng payo o nagsasaad ng katotohanan kung saan ang mga salitang ginamit ay payak at madaling maintindihan. Ang kasabihan din ay mas direkta at malinaw sa pagbibigay ng payo o obserbasyon at karaniwan itong hindi gumagamit ng talinhaga. Halimbawa ng kasabihan mula kay Jose Rizal. Ang hindi magmahal sa kanyang wika ay mahigit pa sa hayop at malansang isda. Ang kahulugan nito ay ang taong walang pagmamahal sa sariling wika ay itinuturing na mas mababa pa sa hayop o isdang malansa, sapagkat kahit ang hayop ay likas na tapat sa kanyang kalikasan o pinagmulan. Samantalang ang tao na may isip at damdamin ay wala man lang respeto sa kanyang kultura at pagkakakilanlan kung hindi niya minamahal ang kanyang wika.
Sumunod ay ang sawikain. Ito naman ay mga matatalinhagang salita na karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na buhay. Ito ay karaniwang ding tinatawag na idioma at kadalasan itong salita o kalipunan ng mga salita na hindi tuwirang inihahayag ang kahulugan o komposisyonal. Ito rin ay maaring isang moto o pagpapahayag ng damdamin. Halimbawa ng sawikain, amoy pinipig. Ang kahulugan nito ay mabango o may kaaya-ayang halimuyak. Ikalawang halimbawa, bukas ang palad. Ito ay nangangahulugang matulungin o mapagbigay, lalo na sa mga nangangailangan. Panghuling karunungang bayan ay ang tinatawag nating palaisipan. Ito ay isang pahulaan o patuturan na nasa anyong tuluyan. Ginigising nito ang isip ng tao dahil ang mga kasagutan na hinihingi nito ay nangangailangan ng lohika. Halimbawa ng palaisipan, may bola sa mesa, tinakpan ng sombrero. Paano nakuha ang bola na hindi man lang nagalaw ang sombrero? Sagot, butas ang ibabaw ng sombrero. Dako tayo ngayon sa elemento ng tula. Kabilang dito ang persona, sukat at tugma, talinhaga at estilo, paksa, nilalaman at kaisipan, gayon din ang layon at ideya. Unahin nating bigyan ng kahulugan ng tinatawag nating persona. Ang persona sa tula ay ang boses o karakter na nagsasalita sa loob ng tula. Hindi ito palaging ang makata. Maaari itong isang tauhan, isang bagay, o kahit isang ideya na nagkukwento o nagbabahagi ng mensahe sa tula. Ang persona ang nagbibigay ng tinig sa tula at nagdadala ng paksa, damdamin at kaisipan ng tula. Sumunod ay ang sukat at tugma. Pag sinabi nating sukat, ito ay ang bilang ng pantig sa bawat linya ng tula. Pag sinabi naman nating tugma, ito ay ang pagkakatulad ng mga tunog sa dulo ng bawat taludtod. Sa tugma, meron tayong tinatawag na tugmang patinig o yung A, E, I, O, U. Magkatulad na patinig sa dulo. At pangalawa ay ang tugmang katinig, magkatulad na katinig sa dulo. Sumunod ay ang talinhaga at estilo. Ano nga ba ang talinhaga? Ito ay mga pahayag na may malalim na kahulugan at gumagamit ng matatalinhagang salita. Samantalang ang estilo naman ay paraan ng pagkakasulat ng tula, kasama na ang paggamit ng mga tayutay at iba pang elemento ng wika. Sumunod, paksa. Pinag-uusapan o sentral na ideya sa tula. Maaring tungkol sa pag-ibig, kalikasan, kabayanihan, kalungkutan o iba pa.
Nilalaman, ito ay mga detalyeng bumubuo sa tula. Kaisipan, ito ay mensahe o aral na nais iparating ng tula. Sumunod, layon, layunin o dahilan ng makata kung bakit isinulat ang tula. Ideya, mga konsepto o punto na nais iparating ng may akda. Ito rin ang pangunahing kaisipan o mensaheng nais iparating ng tula. Kabilang din sa nilalaman ng Aralin Ikalawa ay ang pagbibigay ng kahulugan at kasalungat na kahulugan na salitang ginagamit sa karunungang bayan. Una, pagbibigay ng kahulugan. Ito ay ang proseso ng pagpapaliwanag ng tiyak na ibig sabihin ng isang salita, pahayag o konsepto. Sumunod, pagkilala sa konteksto. Ang kahulugan ng isang salita o pahayag ay madalas na nakadepende sa konteksto kung saan ito ginagamit. Mahalagang tingnan ang kabuuang pangungusap o sitwasyon para sa tamang interpretasyon. Pagbasa ng definisyon. Kinakailangang suriin ang diksyonaryo o iba pang sanggunian upang malaman ang tiyak na kahulugan ng salita. Ang mga diksyonaryo ay nagbibigay ng detalyadong definisyon, mga halimbawa at paggamit ng salita. Pagpapaliwanag. Ibigay ang simpleng paliwanag ng salita o pahayag sa pamamagitan ng paggamit ng mas madaling mga salita. Maaring magbigay ng halimbawa para mas mapadali ang pag-unawa. Pagbubuod. Sa ilang pagkakataon, ang pagbubuod ng kahulugan sa isang pangungusap o dalawang linya ay makakatulong sa malinaw na pagpapahayag ng ibig sabihin. Pagbibigay ng kasalungat na kahulugan. Ito ay ang pag-alam ng mga salita o pahayag na may kabaligtaran o hindi magkatugma na ibig sabihin. Pagkilala sa kabaligtaran. Kinakailangang masuri natin ng mga salita na may kabaligtaran na ibig sabihin. Halimbawa nito ay ang kasalungat ng malamig ay mainit. Pagtingin sa diksyonaryo. Ang diksyonaryo ay madalas na nagbibigay ng mga kasalungat na kahulugan ng isang salita at ito ay tinatawag nating antonyms. Pag-a-apply sa konteksto. Tiyakin na ang kasalungat na salita ay naaangkop sa parehong konteksto kung saan ginamit ang orihinal na salita. Ang kasalungat ay dapat magbigay ng tamang kabaligtaran sa konteksto ng pangungusap. Pagbibigay ng halimbawa. Kinakailangan nating gumawa ng mga halimbawa na nagpapakita ng paggamit ng kasalungat na kahulugan sa pangungusap upang mas madali itong maunawaan ang kabaliktaran ng ibig sabihin.
Tono ng konteksto. Ito naman ay tumutukoy sa saloobin o damdaming ipinapahayag ng manunulat sa kanyang pagsulat. Maaring ito maging seryoso, masaya, malungkot, galit, mapaglaro, mapanlikha o iba pang emosyonal na katangian. Kabilang pa rin sa nilalaman ng Aralin Ikalawa ay ang kulturang Pilipino. Gaya halimbawa, kabilang dito ang pamilya at pakikipagkapwa-tao, pagiging makadiyos, panitikan at sining, pagkain, mga pagdiriwang at tradisyon, wika, pamana ng kolonyalismo, paggalang at pagmamalasakit.